Hi guys, good evening. Magchika muna tayo, guys. Alam nyo guys, sa tagal ko na dito sa Saudi, nag-start ako dito ng year 2005 up to now 2023. So ilang years na yung guys? 17 years. Sa 17 years na ba? Ngayon, nag-start ako ng sahod ng 600 riyal. Isipin niyo yan. 600 riyal. Until now, 2,000 lang yung sweldo ko. Naging <clears throat> one, oh, nag-start ng 600 up to 2000, 2009. Tapos, yearly lang ako nagdagdag ng tag 50. Bali, 1 year, 650. 2 years, 700, ganyan. Tapos, umabot nung umupo na si Duterte, doon na nag 1.5. Pero, nag-start ako ng 1.5, 2012. 2012. So, ang laki ng diferensya guys, ano? Nung nag-umpisa ako ng 600 riyal ng 2003, o 2005, alam mo yung maghulog ka sa Western Union, 35 riyal ang bayad. 35 riyal, Diyos ko po. Sa tagal ko ng hulog-hulog ng Western Union, 35 riyal talaga. Kasi ang hindi ko alam na may Cebuana pala o may ano pala na mga pawn shop na pwede palang paghulugan. Ang pagkaalam ko kasi dito sa Saudi noon, Western Union lang. Kasi yun lang available dati talaga, Western Union dito. Tapos na umabot na ng tumaas ng 1.5, ang tagal ko bago, ano, umpisa ko 600, tapos 700, 800, 900, 1,000 dyan. Tapos pag upo ng bagong presidente, doon na nag-umpisa na ano, umabot na ng 1.5. Pero ang tagal bago mag-increase, Diyos ko. Kung hindi ko pa pinilit yung amo ko na dagdagan mo naman sahod ko, tagal-tagal din ako lang sa biro. Reklamo po, sabi niya, malaki na yung sahod mo. O ano yun, 119. Ginawang 19. Ngayon, sinabi ako, di mo lang binuo ng 2,000. Sabi ko, mataas na yun. Diyos ko po. <laughs> Hindi lang ako nagreklamo. <laughs> Kasi sa iba guys, sa totoo lang, ano, tumanda na ako sa kanila, Diyos ko po. 2,000 lang sahod ko guys, pero okay lang. At least, nakasurvive din. Basta mabait lang sila sa'yo. Ngayon, 2,000 na yung sahod ko. Gusto ko nang umuwi. <laughs> Baliktad. Kahit walang ipon, gusto mo nang umuwi. Ang problema, pagdating sa Pinas, gusto mo naman bumalik. Yan ang mahirap sa mga OFW guys. Pag dito tayo sa Pinas, sa Saudi, o sa ibang bansa, ang ating isip gusto nang umuwi. Pag nandun naman tayo sa Pinas, ang ating isip gusto nang bumalik. Kaya mahirap talaga guys magdesisyon. Kasi sabihin mo hindi ka na babalik mamaya pag wala ka ng budget sa Pinas. Okay lang kung may negosyo ka kasi parang yan, survive mo na yan araw-araw. Pero kung talagang walang-wala talaga guys, hirap siguro. Kasi naranasan talaga yun, umuwi ako ng Pinas. Diyos ko, grabe ang paghihirap ko doon. Minsan mayroon, minsan wala. Uff, hirap talaga. So, ngayon guys, talagang gusto ko na magdesisyon. Kaya lang naisip ko yung third year ko, hindi pa tapos. Kasi kung makatapos man yung isa, mayroon pa ako isang college. Pag natapos yung college, sasaki, meron ako pa paaralin. Paano ba yan? Eh, only God knows sa buhay natin. So, kaya kayo guys, kasi ako noon wala akong ano sa pag-iipon. Basta lang akong padala ng padala, wala akong pake sarili ko. Naranasan ko yung guys, umuwi ako ng ang pera ko eh halos isang buwan lang. Tapos pagdating pa doon, wala man lang mag-abot sa'yo. Mayroon man, uutangin mo. May tubo pati. Diyos ko. Hirap talaga ng buhay. Pero okay lang yan, nakaraos na rin. Sa awa ng Panginoon, thank you Lord. Ito pa unti-unti lang ako nagsakripisyo. So, pag kayo mag-abroad guys, magtabi talaga sa sarili. Kay hirap talaga sa totoo lang. Nung umuwi ako guys, wala akong ipon. May tabi man ako, kulang lang. Ay lalo pag may mga anak ka nag-aaral, Diyos ko, lahat hingi.
Ay, okay guys, thank you, thank you, thank you. Kung kailan nag-college ang anak ko guys, mga anak ko, saka ako nakabili-bili. Nung kasagsagan pa ng elementary, high school yung mga anak ko, wala akong naipundar, Diyos ko po. Kahit bahay ko hindi ko mapagawa. Wala akong sariling lupa. Hirap ng buhay talaga. Ewan ko ba. Pero okay lang, basta makapagtapos lang yung mga anak natin, ay, ayos na yan. Hindi naman importante yung ano talaga, yumaman ka. Importante malakas ang katawan, malusog lahat, safety ang pamilya natin, okay na ako. Thank you Lord na rin. Thank you Lord. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for listening little sa iyong maingay na lula. Bye-bye.